Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. <sighs> Grabe. Ang sarap talaga ng buhay dito sa probinsya, mga kainags, ano? By the way, nandito tayo ngayon sa Calapan City, Oriental Mindoro. Yan. Ang kabilang bahagi ng Occidental Mindoro. Yan. Ay, nako, yan na yung service ng ating uh, kapatid, no, si Boss Chief. Sinusundo na sa kan- sinusundo na siya ng kanyang driver. Kasi may trabaho yung ating uh, kapatid ngayon, si Boss Chief. Magandang umaga, sir. Ayos, sundin mo na si Boss Chief. <laughs> Yan. Akyat tayo sa, ano mga kainags, akyat tayo sa third floor. Tingnan natin, mas magandang views doon eh. Yun. Wow. Ito pala to, no? So ito, ay may hagdana. Ito, wow, oh my God. Sus Mariosep. Ganda. Ito, nasa third floor na tayo ng bahay ni Boss Chief, mga kainags, ano? Hindi pa siya tapos. Pinapagawa pa lang. Yun, oh my God. Ganda. Wow. Oh, man. Beautiful. Ganda, mga kainags, oh. Grabe. Mas maganda yung views dito sa ano, no? Sa taas. Kung napapansin nyo, no? Tapos dito, oh, ano to? <laughs> Meron pa palang mas story ron. Pero mamaya tayo umakyat dyan. Dito muna tayo. Kita nyo naman, ano? Tapos dito, kitang-kita nyo na yung yung daan. Ayun, ayun yung daan, highway, no? Daanan. Ito yung kapitbahay. Ay, baha pala rito. Baha pala rito, no? Ayan, no? Ito pala likuran ni ano? Likuran ni Boss Chief. Tapos may mga babuyan doon, alagang baboy, sagingan. Ayan, oh. Yan yung, ito yung typical na bahay sa probinsya, no? Nung araw ganito eh, yung binabaha dahil pag umulan. Ayan, tapos tanaw mo hanggang doon, no? Tanaw na tanaw hanggang doon yung mga dumadaan. Kung meron kang inaabangan dito, makikita mo na agad. Dadaan doon. O kaya dito, yun yung daanan kasi, oh. Pagpapasok sa bahay nila Boss Chief, no? Dito ang daanan yan, no? Yung highway, o kaya galing doon, yan daanan dyan. Yan, grabe, ang ganda, no? Wow.
Oh, fresh na fresh. Grabe. Sarap tumambay dito. Grabe. Kita nyo naman mga kainags, ano? <laughs> Nakakatuwa, no? Yan. Natutuwa tayo syempre uh, sa mga achievements ng ating mga kapatid, di ba? Yung mga achievements sa buhay na nagsimula sa hirap, maraming failures, pero sa bandang huli dahil hindi sumuko, bumangon sa pagkabagsak at nananatiling nakahawak sa mga pangarap, naniniwala sa sarili na maabot ang pangarap. Eto na ngayon yun mga kainags, ano? Masayang masaya ako para kay Boss Chief na, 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 na naabot niya ang kanyang impossible dream. Yan, di ba? So sabi nga nila, walang imposible sa taong matyaga, walang imposible sa taong mapursigidong maabot ang kanyang mga pangarap. So tara. Nako, ito muna, no? Hop, step by step. Yan, paikot. Ay dito syempre, pataas ng pataas dito mga kainags, ano? Kita nyo naman, ano? Dito tayo. Uh-huh. Wow. Ganda. Oh my God. Ito na. Pinakatore. Dito masarap mag-inuman. Inuman. Maglalagay ka lang ng tent na bubong, di ba mga kainags? O, tapos, eto na. Diyan tayo kanina, no? Third floor. Ngayon, mas kitang-kita rito mga kainags, ano? Kitang-kita ang lahat. Talukan Rice Field. Oh my God. Kita nyo, napakaganda, no? Oh, kitang-kita mo rito. Halimbawa, may inaabangan ka doon. Yan, dadaan lang dyan. Kita mo, kaya doon, may inaabangan ko doon. Kita mo agad, no? Tanaw na tanaw. Ayan, no? Dito tayo sa side na to. Naku, mga kainags, no? Kangkungan, no? Naku, masarap mamitas ng kangkong dyan. Pang sinigang, ayan, no? Bakanteng lupa, no? Ganda. Oh my God. Tambay-tambay lang dito, no? Ayan, no? Hmm? Oof, wow. <laughs> Grabe. Oh, kita mo? Ah, bihira. Uh. Ang sarap dito sa ano, ang sarap dito sa tuktok mga kainags, sa, sa tore, masarap. I am the king of the world. <laughs> Baka baka marinig tayo ng mga kapitbahay. <laughs> Baka sabihin nila magpapatiwakal tayo dito sa itaas ng tore. <laughs> Mahirap na tumawag ng pulis, mga rescue. <laughs> Sabihin nila may you know, may siraulo. Ah, nandun sa tore, sumisigaw mag-isa. Ang sinasabi niya ay siya raw ay hari. <laughs> Kailangan namin ng tulong nyo. Immediately, baka tumalon sa tore. Yung kalbong may tama sa ulo. <laughs> <laughs> Joke lang mga kainags, joke lang ano. Yan, alam niyo naman tayo eh, masaya tayo syempre dahil nagbabakasyon tayo ngayon dito, no? Sa Philippines, yun. <laughs> Hinahinaan lang natin yung ating uh, pagsigaw at mahirap na. Yan, so nandito na tayo mga kainags sa ano no, sa Infinity Resort. Yan, kung saan eh binook tayo ni ano ni Boss Chief. Kaya maraming maraming salamat si Boss Chief at sa iyong mahal na reyna. Yan. Ay. <laughs> Ang bihira. Nadulas ako ah. Ang bihira. Anyway, so napakaganda mga kainags ano. Kung naririnig niyo yung maingay na yon, ano yon? Ah, uh, falls, waterfalls. Papakita ko sa inyo ah. Sir, pwede ko mapakita yung falls? Okay, tingnan natin. Dito, dito, dito. Makikita natin dito. Yan. O, yan. Ah, ito yung C R nyo. Naku, napakaganda, no? Napakaganda, grabe. Parang five star hotel. So, yung C R, nako. Komportable tayo sa C R dyan. So, ito yung maingay na nakikita natin mga kainags, ano? Nako, Panginoon, napakaganda. Ayan, no? Uh, Diyos ko, day. Kita nyo naman, ano? Oh, linaw. Linaw ng tubig mga kainags. So, ito yung C R mga kainags, C R. Oh. C R. Wow, yan. Mamaya na natin pupuntahan yan, C R na yan. So dito muna tayo sa, uy, ganda oh. Mala Eden, Mala Paraiso sa ganda. Yan, hanggang doon yan mga kainags. Ang ganda, no? Oh, grabe. So maraming maraming salamat kay Boss Chief at dito niya tayo dinala, no? Habang nagpapalipas ng isang araw. So isang araw kami rito pero balak namin umuwi mamayang tanghali. Grabe, ang ganda. Ganda, sir.
Ito ang dining area.
Dining area. Dito kami kakain, sir. Ah, sige sir, maraming salamat.
Dito naman po, kung halimbawa magugutom po kayo, o-order kayo dito.
Oo.
Sarado pala.
Ah, dito kami order.
Sarado.
Ayos. Tara, dito muna tayo. Mamaya na tayo pumunta dyan sa ano. Mamaya natin puntahan yan. Ayan, dito tayo mga kainags. Linis, no? Ganda.
Very komportable. Yan. So pwedeng maligo dyan, sir, sa falls.
Opo, opo.
Uy, ligo tayo mamaya.
So ngayon po, malakas ang tubig.
Oo.
Ah, viewing po lang tayo ngayon.
Ah, viewing.
Ah, malakas po ang tubig.
Oo nga, oo nga. For safety, ano.
Opo.
So, hindi ako makakaligo dyan mamaya.
Pwede.
Pero, ah, wag lang sa taas.
Huwag lang sa taas.
Saan ako maliligo banda?
Dito pwede.
Ah, dyan ako pwede.
Sa babang ito.
Ah, ayos. Pwede. Dito, dito pwede ako dyan.
Opo.
Ayos, nako, napakasarap niyan.
Pero sa taas, marami pa pong maganda sa taas.
Tingnan lang, viewing lang. O, tingnan natin, tingnan natin. Ayan, mga kainags, ano. Ayan, diretso dyan lang tayo dito. Naku, ganda.
Makakaakyat po kayo sa nanay.
Ah, tingnan natin, tanong natin kung makakaakyat siya. Wow, pwede bang bumaba muna sandali? O, sige, tara.
Pwede po, sige po.
Baba tayo muna sandali dito, mga kainags. Papakita ko lang sa inyo.
Yung table niya, yan.
Ah, dito.
Nandiyan, nandiyan, dyan po kayo nakabook. Pero pwede kayong pumili ng walang table doon sa baba.
Dito. Ah, sige, dito kami nakabook mamaya. Ayos, sarap.
Ah, diyan na, nandyan ang inyong uh, pagkakot.
Ah, sige sir, salamat sir. Baba na muna ako sir, ha. So mamaya mga kainags, ano, pagkakain tayo, dito tayo kakain. Yung paa natin, nasa ilalim ng tubig na ano, no, parang ano, Villa Escudero, no? Kung naalala, alam niyo yung Villa Escudero. Yan, ganto mga kainags, ano. Abay, subukan na natin i, ano ang paa natin. Oh, naku po, Panginoon. Wow, beautiful. Grabe. Parang ayaw ko nang bumalik sa Canada. Ayo. <laughs> Let's go! Pasok! Yan. <laughs> Yan. Sa sinanay nandun, sinanay. Ah, tara. Parang ayaw ko nang bumalik sa Canada. <laughs> Oh my God. Oh, parang ayaw ko nang bumalik sa Canada. Yo. <laughs> Ayos. <laughs> Yan.
Ito, ito pagka-arkilin, one two lahat ito.
one, two.
Yan, yan. Lahat yan. Yun yung liguan niya.
Ah, ito. So, pag-arkilahin nyo ro ito mga kainags, one thousand two hundred pesos. Kasama na to.
Private niya.
Private na to, no? Hanggang dito mga kainags. Oh. Boss, pwede ako maligo rito mga hindi? Pwede rin. So, pwede rin tayo maligo rito mga kainags, ano? Hindi naman private yung kinuha natin, eh. Parang ayoko nang bumalik sa Canada. <laughs> Wow.
Itong area, itong area ito ay Camp Kawayan dahil po meron tayong malalaking kawayan diyan. Camp Kawayan po.
Ah. So, ito ay Camp Kawayan kung tawagin dahil merong mga malalaking kawayan na nandyan mga kainags, ano?
Camp Kawayan.
Naku po, Panginoon, napakaganda. Ayoko nang umalis dito sa Oriental Philippines. Uy, ito pwede mga Ayoko nang umalis dito. Yeah. <laughs> Wow! Grabe, ganda! So yung mga, kama, mga kawayan dito mga kainags, ano, hindi siya ordinary yung laki, no, yung large ng kawayan niya. Ito ay talagang napakalaki, no, napakalaki. Tingnan nyo ha, dodoblehin ko yung kamay ko. Ayan, no, hindi pa kaya, hindi abot, hindi pa kaya, no. Bitin pa, bitin. Yan dulo sa dulo sa likuran ng kamay ko. Ito ay sa harapan, no. Kulang pa. So napakalalaki ng sukat. Yung mas malaki siguro yun, ano. Napakalalaking kawayan. So yung mga standard na kawayan natin, ang pinakamalaki siguro ganito lang, eh, no. Nakikita natin yan, no. Pero in the rest, na malalaki.
Next, next place, uh, Love Block. Love Block Bridge.
Ah, Love Lock. Bakit sir Love Lock?
Ah, uh, dyan sila nagsusumpaan yung mga magpartner-partner.
Uy, ah. So mga kainags, ano, ito ang Love Lock Bridge. Kaya daw tinawag na Love Lock Bridge yan dahil
Pwede pagsabit ng ano, lock.
ah, pwedeng magsabit ng mga ano, ito to mga kandado. Dito yung mga mga mag-iirog, mga mag-aasawa na nagsusumpaan na hindi maghihiwalay. Sa kanila ilalagay yung kandadong dala-dala nila. Kung napapansin nyo, dalawa, ilalak nila rito para habang buhay forever magkasama at nag-iibigan. Ayan o, laging dalawa yan mga kainags. Ano? Ay, ito isa na, siguro naghiwalay na sila. Kaya nag-isa na. Yeah. <laughs> Oh my God! Parang ayoko nang bumalik sa Canada. <laughs>
Ito naman po ang last view. Last view, pag hindi nyo narating, hindi po masusulit ang punta nyo dito.
Nako. Dapat sulitin natin. Kailangan papuntahan natin tong last view. Parang ayoko nang bumalik sa Canada. <laughs> O A.
Gusto ko dito. Pasensya na kayo mga kainags sa overacting si Inags sa sobrang saya at excited, excited sa mga nakikita at naririnig. Wow! Oh my God! Oh, man.
Welcome po sa Paraiso. Paraiso.
Maraming maraming salamat po. So bawal lang kami dito sir, mabawal na no.
Oh, viewing na.
Viewing lang tayo dito mga kainags dahil malakas ang current, malakas ang agos. Kaya hanggang tingin lang tayo na bawal tayo doon for safety. Safety reason. Siyempre naman talagang delikado.
Yan po ay walang ilog, walang ilog sa taas, kundi puros gayan. Walang ilog.
Ah,
Pinakambukal po siya.
bukal.
Opo, malakas lang ngayon dahil nag-uulan.
So walang ilog, dire-diretso lang.
Opo, opo. Walang ilog sa, sa taas.
Oh, grabe. Ganda. Wow. Ang ganda. So itong Oriental Mindoro mga kainags ano, napakarami ng source, source of water dito.
Bako.
So ito, sabi ni Kuya, ito ay walang ilog, kumbaga itong tubig na nakikita natin ay galing sa bukal, mula sa bundok. Tama Kuya, di ba?
Tama po, tama.
Ayos. Wow, ganda no?
Malakas lang yan dahil nag-uulan.
Okay. So kaya malakas ang current dahil daw sa umulan. Madalas mag-uulan dito sa Oriental Mindoro.
Tama po, tama.
Tama, di ba sir? Ayos. Yan. So maraming maraming salamat kay Kuya, kay Sir, <laughs> muntik pa ako matapa.
Anton po. Anton.
Yan, kay Sir Anton. Maraming maraming salamat sa kanya sa pagtuturo sa atin dito. Thank you very much. Yan. So mamaya, swimming tayo. Di ba? O tara sir.
Pwede rin naman dyan.
Dito pwede.
Kaso nga lang, ito mababa siya. Malakas lang ka rin.
O baba. Pero pwede ako rito.
Ah, kung marunong kayo maglangoy, okay lang.
Marunong naman.
Okay lang, okay.
So tapos dito, ay dito, dito ayoko rito.
Kaya pa ako.
Bawal dyan. Basta sa mga ganito lang.
Bali hanggang, hanggang doon lang sa tabi.
Tabi lang. O sige, para lang may pakita ko sa vlog.
Ah, ah.
Basta ta, mga safe ano lang. Sige sir, salamat. So ito na mga kainags, ano, nako, magsiswimming na tayo. Hindi tayo pwedeng papayag na hindi tayo magsiswimming dito. Pero napakalamig ng tubig, grabe. Ayan oh, kung napapansin nyo. Ito, hindi to, medyo madulas dito mga kainags, mag-ingat, mag-ingat kayo, may mga lumot ano. Yan. Pero merong net doon. Kung sakaling tangayin man tayo, hindi, mahina naman yung, yung agos dito, no? Pero may net dyan, ano? Ito malalim to mga kainags, ano? Nako, Panginoon. Parang ano eh, parang natatakot akong mag-swimming dito, ah. Pero taka, ano lang muna natin, dahan-dahan lang.
Naku po, Panginoon! Napakasarap! <laughs> Uh, malamig! Naku, malamig mga kainags. Tingnan mo na, baka madulas tayo. Ah! Ah! Uh! Naku, napakasarap! Pambihira naman! Sarap ng tubig. Tsaka dito banda, hindi ano, hindi malakas ang agos ng tubig dito mga kainags, ano? Hindi malakas ang agos ng tubig dito. Naku, dito masarap mag-swimming. Kita nyo naman, oh. Ah! At saka kung hindi ako nagkakamali mga kainags, ano, pwedeng inumin ang tubig dito kasi ito ay galing sa bukal. Kaya, pero syempre madumi ito kasi may mga, mga alik, mga ano ng bato, di ba? Mga dahon. Yan. Pero napakasarap, no? Kung napapansin nyo mga kainags. <laughs> Kung napapansin nyo mga kainags, hanggang bewang ko lang siya. Pero, naku, masarap. Mamaya pupunta tayo doon, no? Doon tayo pupunta. Sa umaagos. Titingnan natin kung kaya natin. Yan. So ito, ito, ito. Oh, tingnan nyo. <laughs> Woo! Sarap. So nawala na yung lamig na nararamdaman ko, no? Once na nakasulong, nakalusong ka na rito. Woo! Naku po, Panginoon, napakasarap. <laughs> Yan, so marami tayong mga kasama rito mga kainags. Ano yan sila? Yan, pinapanood tayo, no? Kita nyo naman mga kainags. Punta tayo doon. Punta tayo dito. <coughs> Tsaka malinaw yung tubig mga kainags. So malinis. Tingnan nyo. The water is very clean. Yan, for my ano, uh, viewers, uh, English speaking viewers, subscribers, English speaking. Yan. The water is so beautiful. <laughs> Beautiful. Yan. <laughs> Na, na barok eh, no? Yan. So the water is really, really clean. And the water is kind of cold. But it's not really, really cold like in Canada, you know? Eh? Yan. <laughs> Bugok ang hayop. <laughs> So dito mga kainags, ano? Pasok tayo dito. Tingin tayo dito. Yan. Wow. Nako. Paradise. Ayun, no? Nako, Panginoon. Ayan, so may mga tao doon sa taas, no? Pinapanood tayo. Ayan. Hanggang doon. Nako, dito palalim na ng palalim, palalim dito mga kainags, ano? Yan. So dito banda, nakatayo ako. Medyo malalim na. Yan. Pero yung yung current, yung agos ng tubig, ano, uh, kayang-kaya, hindi siya ganun kalakas. Yan. So hanggang dito, hanggang leeg ko na dito, no? So ano ako mga kainags, uh, six footer ako, no? Yan yung height ko, six footer. So dito, yan, dito medyo malalim na. Yan, yan, yan. Dito, dito, dito malalim na. Ah.
Nalulunod yata ako. <laughs> Yan, medyo ano rito, safe, safe dito sa lugar na to. Kumpara doon. Doon, medyo nakakatakot na doon mga kainags, ano? Doon banda. Pero susubukan din, <laughs> susubukan din natin banda doon. Ano? Oh. <laughs> Ang sarap ng tubig. <laughs> Nag-i-enjoy ako rito. Parang ayoko nang bumalik sa Canada. <laughs> Whew. Ah. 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 Oh. So ito na ang masarap dito mga kainags, ano? Kainan time na. Yan, no? O, Nay, kain lang ha. Banata natin to. So maraming maraming salamat nga pala kay Boss Chip. Sponsor by Boss Chip, yung pangalawa nating kapatid. Thank you very much. O, Nay, mauna ka na kumain na. Ito na yung kanin, no? O, kunin mo kanin. Ah, <laughs> nako, ang sarap kumain dito. Itong ating sinigang mga kainags, ano? Ito ay sinigang na salmon. Wow. Ayan, oh, salmon na salmon. I miss salmon. <laughs> So, Nay, kain ka lang, Nay. Marami yan, Nay, ah. Ito mga kainags, ano to eh. Ito yung pako, no? Pako. Yan, oh, nako. Kahapon nakakain ako nito, no? At maraming maraming salamat ulit kay Boss Chief. Nakatikim tayo ng pako na napakasarap. Hmm. Top. Mm-hmm. Higop ng sabaw. Ah, Panginoon, napakasarap. Grabe. Ah, parang ayoko nang bumalik sa Canada. <laughs> Ang sarap ng buhay dito.
Siyempre, basta may pera, masarap talagang buhay dito, no? Pambihira naman. Kung wala tayong pera, hindi natin mararanasan to. At kung hindi dahil kay Boss Chief. <laughs> Hindi, baka may mag-comment eh. Baka sabihin, ang sarap ng buhay dito sa Pilipinas, basta may pera. Yan. Kung walang pera, wala rin. Tama, tama nga naman. Yan. Pero salamat kay Boss Chief. Sponsored by Boss Chief. Mm-hmm. Wow.
Saan mo ito? Oh?
Salmon. Ha? Mmm. Sarap. Grabe. Yan. Ito naman, oh. Kunin natin to. Nako po, Panginoon. Ito mga kainags, oh. Nako. Mmm. Sarap. Uy. Thank you, sir. Maraming salamat, sir.
Ano po yan?
Shake.
Shake. Inags, oh. Mmm. Ang sarap nito. Parang ayoko nang bumalik sa Canada. <laughs> Hmm. Bon appetit! Eto pa mga kainags, oh, naku, napakasarap, oh. Mmm. Panginoon, salamat po. <laughs> Mmm.
Sino punta tayo dito?
Sarap. Mmm. Sarap. Ayan, so uwi na tayo mga kainags. Nandito na si Boss Chief. Ayan, sinusundo na tayo nung nag-sponsor sa atin, ano. Ayun, no. Ayos, masyado tayong nag-enjoy dito, no. Ayan. Maraming maraming salamat kay Boss Chief. At maraming maraming salamat din sa pinagliguan natin. Ayan.